Ka dyan eh.
Portable power station.
Ayan.
Opo. Ayan po, no, talagang itong panibagong product na in-offer ni Avedson na pwede po ninyong gawing negosyo ay talagang kikita po tayo dito. Maaari po natin itong pagkuhanan ng negosyo. Ayan po, no, ito po yung ating company profile na ating partner manufacturer. Our partner company has transformed from experienced battery manufacturer into professional portable power station manufacturer since 2012. Ayan. So 20 years na rin sila sa pagmamanufacture ng battery and 10 years.
Yeah.
Opo.
2012, 2012, 2023 ngayon, mga 11 years, ano, ang haba na nun. Talagang nakuha na nila yan.
Mahaba, opo.
Pero sa manufacturing, yan pinapakita
Sa battery manufacturing, 20 years na po sila. Pagdating naman nga po sa portable power station, mga nasa 11 years na nga po sila. Kung 2012 po sila nagmamanufacture ng portable power station. So, the company is committed in offering high quality portable energy storage and generating product at affordable price. Ayan, no? Certified din po sila by UL, FCC, CE, CB, RoHS, PSE. So ito yung mga certifications po nila. Mamaya sa ating mga susunod na slides, makikita po natin yung kanilang kung gaano kadami yung certificate nila na katunayan na talaga nagpo-produce sila ng mga dekalidad na mga produkto. Ayan. So their products have been sold in many countries and are marketable all over the world. So nagsusupply po sila sa buong mundo. Ayan, ganyan po silang kalaking kumpanya. So makikita po natin dito yung kanilang R&D team. Ayan po, no? Back up with more than 10 years of working experience and profound battery industry background, their R&D team is dedicated to improving comprehensive performance of their products. They insist on innovating functional and efficient power supply solutions. So, meron silang mga R&D engineers na talagang nag-iisip kung paano nga ba i-innovate pa or pagagandahin pa yung produkto nilang maganda na. So, ayun po, no, makikita natin dito yung kanilang pag-check, ang quality control nila. Ayun po, yan, makikita po natin dito sa right portion ng ating slide. So, ayan, ito po yung kanilang mga certification. Meron po silang safety testing, salt spray test, reliability testing, high and low temperature testing. Yan, kitang-kita po talaga na tinitest, dumadaan talaga sa mabusising proseso para makapag-produce sila ng quality products. Napakarami po nilang certificate. So ito po yung mga available na model po nila na pwede nating i-order. So ipakita po natin yung video po, no, ng ating 2,000 watts na portable charger. Ayan po, oh, ang ganda po ng kanilang product talaga. Ayan, meron din siyang LCD display kung saan makikita natin kung ilang percentage na ba yung battery life ng ating portable charger. Ayan. Ayan po, no? Ayan, nakasaksak yung electric fan, yung cellphone charger. Ayan, so ayan po. So, yan, i-present na po natin yung ating first product. Ito po ay 300 watts na portable power station. Solar charge input na rin po ito. So, yung solar charger is a charger that employs solar energy to supply electricity to devices or batteries. So, kahit na mawalan po ito ng charge, magagamit pa rin po natin ito dahil nga meron siyang solar charge na dito sa ating produkto. So, ayan po. Ang battery na rin po nito is high quality lithium ion batteries na rin po ito. Yan, yan. Pwede po natin isaksak na dito yung ating mga electric fan. Kung mababa naman po yung mga wattage, mga watts ng mga yon, maaari na po natin itong gamitin. Yan. So, yan. Meron din po tayo mas mataas pa sa 300. Meron tayong 500 watts. Ayan, may mga certain appliances na maaari na natin gamitin dito sa ating portable power charger. Ayan po, no? Then, ayun nga, battery capacity nito is high quality lithium ion batteries rin po siya. So, ayan. Then, next one po is 500 watts na portable charger. So, ang kaibahan naman po dito nito, nung unang pinakita nating 500 watts, is ang battery capacity nito is yung lithium iron phosphate battery. Diba po? So, na-discuss na natin sa ating mga previews na mga chargers na meron din tayong ganitong klase ng battery na kapag ito yung gamit nating battery is naglalast siya ng up to 5 to 10 years. Ganun siya katagal, ganun kaganda yung klase ng battery na lithium iron phosphate. Ayan po. So nakalagay din po dito na lithium iron phosphate battery with a service life of more than 3,500 Times. Is more in line with the core concept of modern energy storage product and it is line with international standards. Ayan, no? Talagang yung pag-innovate ng produkto nila is talagang nasa ano din, nasa trend ika nga. Parang ganun po.
Kailangan yan sa mga islands, sa mga mahilig mag-camping, mag-out of town, kahit may mga RVs. Yan. Yung mga pumupunta ng dagat na kailangan nila ng mga power station na kailangan may bit-bit sila nun eh. Pinaka-backup battery nila yan eh. Alam mo, ay malakas pagkakitaan yan sa side po ng negosyo. Dahil generator. Yan. Eh kailangan nun may gas. Kailangan din ng nagpo-produce din yun ng power through dun sa gas na ilalagay mo dun sa generator para mag-operate siya. Pero ito, iba naman to. No? Makikita mo yung innovation ng technology pagdating dyan sa mga power station. No? Ito, easy to carry, well-designed, tapos ang kanyang service life, no? More than 3,500 times. Kaya yung sinasabi mong 5 years above, pagka may meet mo yung 3,500 times na gamit niyan, yung service life ng battery na LiFePO4. More in line with the core concept of modern energy storage products and is in line with international standards. Kaya nga sila nagsusupply sa iba't ibang mga countries kasi yung standard ng mga countries pagdating dyan sa battery na ginagamit dyan, pasok yan. Kaya pinakita mo yung mga certificate, di ba? Ang dami ng certificate eh. At bawat country meron silang mga standard na ginagamit o pasado sa kanila pagdating doon sa pagpasok mo ng klase ng baterya. No, may battery yan sa loob eh. Yun ang nag-i-store ng power. Kaya sa power station. So nag-i-store siya ng power, and because of that, yung batteries na nasa loob niya, yan, 36,000 mAh, 460 WH, or sa ano po, 22.2 volts. Kung makikita mo, marami kang maisasaksak dyan. Pwede mga, may AC outlets yan, no? Ibig sabihin ng AC outlet, pang aircon yun, Miss Jade. <laughs> Na pwede kang magsaksak ng aircon. Hindi naman yung malalakas na aircon, ano, yung mga horsepower eh, mabababa lang, mga portables, yan, pwede na. Diyan kasi sa Pilipinas, horsepower.
Dito hindi horsepower, BTU, 10,000 BTU, 12,000 BTU, ganon. Yung mga malalakas na. Yung mga mabababa lang. Yung mga 5,000 BTU lang. So, pwede mong isaksak yan dyan pagka yung 500 watts kasi nakalagay nga dito yung AC outlets, meron siya. Meron din siyang DC ports na tatlo, 96 watts naman ang capacity na nilalabas. Tapos meron din siyang mga USB ports. Ibig sabihin, pwedeng magsaksak ka rin ng i-charge mo mga gadgets. O, meron din siyang quick charge na 3.0 na 12 watts. At meron din siyang C, type C. <laughs> Imaginein mo, sa malaking ganyan, naandyan na pwede mong isaksak bukod doon sa mga appliances na binanggit mo. Pwede kang magsaksak ng electric fan, pwede kang magsaksak ng laptop mo rin, no? At pwede kang, yung pinakita mo kanina, ano eh, parang barbecue grill electric. O, pwede kang mag-init, bit-bit mo yung, ayan, yung pinakikita mo naman na yan, gaming naman siya, yung bata, nakasaksak yung kanyang pang-game na gadget. O, pwede maraming paggagamitan yan. Ngayon, iba't iba yan ng mga wattage, mga watts na papakita mo. Siguro next week, pakita natin lahat. The whole week, baka mauubos yung ipapakita mo dyan. <laughs> Kasi ang dami po niyan eh. Maraming mga pataas ng pataas ang watts niya at dependente po doon sa inyong kailangan. Meron po kasi nagtatrabaho sa construction, gumagamit ng mga power tools. Yan. Yan, kailangan nila yan, Jade. <laughs> Hindi pwedeng wala. <laughs> Eh kung generator, kasi yung iba, generator ginagamit eh. Nako, pagka gumagawa at generator, yung foreman, oh, ibuhos mo na. Hindi naririnig. <laughs> Kasi ang ingay ng generator. <laughs> Ibuhos na, hindi ba inubuhos? <laughs> Eh, ibuhos na. Oras na ng buhos kasi maingay yung generator. O pag gusto mo ng tahimik, power station. At ito, sinasabi nga ni Jade, pangmatagalan. O de, hindi lang siya pangmalakasan, pangmatagalan pa. Sa business, maganda po itong inegosyo. Dahil pagka ang isang item mo ay kailangan ng isang bansa, bibili po lahat ang government lang pag bumili. Lahat ng kailangan nilang mga departments na nangangailangan po ng power station, bibilan po nila yon in bulk. O, alam niyo na. <laughs> Eh, galing yan sa manufacturer. <laughs> Ang sinabi mo kanina dito, with 20 years of battery manufacturing experience and 10 years of portable power station developing experience, the company is committed to offering you high-quality portable energy storage and generating products at affordable prices. Ayan ang side ng negosyo. <laughs> Affordable price. Ibig sabihin, pagka ikaw ay dinala mo itong produkto na ito, napakagandang quality ng portable energy storage ito, eh affordable yung price niya. Makakapag-mark up ka, nakikita ka. Kung kayo po ay magre-request po ng quotation, bibigay po namin sa inyo. Di i-compare nyo dun sa kinukuhanan ninyo. <laughs> Eh ito, well experienced na to. 20 years of battery manufacturing experience. Ibig sabihin yan, sa tagal na nila sa pagmamanufacture ng battery, eh, alam na nila yung talagang the best na produkto pagdating sa battery, pagdating sa power station. De kalidad yan, Miss Jade. O, mag-request na kayo ng quotation, ipapadala namin sa inyo ang mga wattage. Mamimili kayo, makikita ninyo yung presyo, affordable talaga. O, pagka binenta nyo na sa inyong mga customer, malaki talaga ang kikitain po ninyo sa isang side ng negosyo. Tayo ay business summit, Miss Jade. And the whole week, ngayon po ay Friday, siyempre, summary tayo ng mga pagkakakitaan natin, yung mga showcase ni Miss Jade. Kasi usapang negosyo to eh. Usapang magkano ba kita? Paano tayo kikita? At pagka pinakita namin sa inyo, eh, madidilat po ang inyong pangita. <laughs> Makikita nyo kung gaano kalaki.
Gadget accessories po.
O, gadget accessories, alam mo bang 65 watts lang yan? Nakita mo, isang 65 watts, tapos isang 100 watts, isang 200 watts.
<laughs>
Wala dyan yung 240 watts. Wala din dyan yung, meron pang 35, meron pang 45 watts, may 35 watts, may 20 watts.
Opo.
O, yung power bank mo, 10,000 mAh lang yung pinakikita mo. Eh, may 20,000 yan.
Yes po. <laughs> Opo.
May 30,000, may 40,000, may 50,000. Diyan lang sa pinakikita mo, 500 pieces each, eh 1.3 na yung peso na yan na kikitain mo. Maliit pa ba yan? O, ang markup mo lang dyan, 100 pesos eh.
<laughs> Mala.
Murang-mura yan. Ikaw ang mura kaysa dun sa mga kalaban mo.
<laughs>
At may brand yan. Ang brand yan, Avedson. O.
Yun.
Dekalibre yan.
Wow. <laughs>
Yung manufacturer na kapartner ni Avedson, dekalibre talaga. Talagang pagka sinabi mong gun charger, 200 watts, 200 watts yun. Full charge ka kaagad, wala pang ilang minuto lang. Wala pang 30 minutes, full charge ka kaagad. Pati yung mga laptop mo, et cetera, et cetera. Diyan lang pala sa accessories na yan, kikita ka na ng, kung ikaw ay OFW, ano, yan ang bebenta mo, 26,300. Yung 2,500 pieces na pinagsama-sama mo na yan, sa loob ng isang taon, kaya mong lagpasan pa yan. Sa loob ng isang taon, ha. Kaya nga sabi ko sa iyo, ipakita mo yung per year, eh. Yung year. Yung paanong yung lahat ng yan ay maibebenta mo sa isang taon na paliliitin mo.
Para maging feasible sa'yo na baka kasi yung iba mag-uumpisa pa lang ng negosyo, Jade eh. O, eh, pag mag-uumpisa ng negosyo yung iba, mataas sa kanila yung bilang, 500 pieces, kaya ko bang ibenta yan? Yung sinabi ko nga, vlogger lang. Kausapin mo lang ang isang vlogger na nakapagpa-trending ng 100,000 views eh. Pagka yan ay pinakita niya sa kanyang page, <laughs> this is the 200 watts gun charger. A new technology in gadgetaccessories can charge your multiple charging for your laptop, for your tablet, for your cellphone, in one. Oh. 500 lang doon, Jade. Out of 100,000 nag-trending yung kanyang mga unang videos na ginawa. Vlogger siya eh. Oh. 500 lang makakita nun, bibili na yun. Ibigay mo sa, magkano yung 500 sa, ano, sa 1,000 na 200 watts nakita.
Yung 500 pieces po na 1,000 nakita natin is 500,000 po.
O, 500,000. Imaginein mo, 500,000.
Opo.
Isang pakita niya lang yon. Pinakita lang ng vlogger. O di maghati kayo. 250 sa kanya, 250 sa'yo. Wala ang agreement ninyo, papirmahin mo siya.
<laughs> Opo.
Ito kasunduan natin, Mr. Vlogger. O, pag nabenta ito, hati tayo sa profit. <laughs> Wala kang ginawa. Ang ginawa mo lang, binigyan mo lang sa kanya yung sample, nag-unboxing siya nung charger. O, ito yung, di ba ganun, ang mga vlogger ganyan eh. May pinapadala yung mga company ng mga sample products nila. Gamitin mo yan, i-shampoo mo, tapos ipakita mo, mag-vlog ka na habang sinashampoo mo. O, di sinashampoo ngayon niya. Ang ganda pala nito. O, yung mga actual na, ang ganda palang shampoo nito. O. Eh, doon pa lang naka-view yung mga viewers niya. Daan libo. Parang yung toothpaste, yung Crest pala. Alam mo, ang grocery items ay consumable.
Opo.
Bilihin din yun. At malakas pagkakitaan yan. Everyday kasi ang mga tao, grocery stores. Kaya, dito pa lang sa pinapaliwanag ko sa iyo, di ba? Yun lang eh. Yung pinakita mo toothpaste lang na Crest eh. Pakita mo siya sa vlogger, bigyan mo siya ng sample. US product yun. Siyempre, tetestingin niya yun. Malalaman niya yun. Kasi Crest gamit ko eh. Iba talaga pagka ano, ikukumpara mo sa local dyan eh. Ha? So pag tinest niya yun, oh, iba pala ito ha. <laughs> Parang ang sarap talagang gamitin tong toothpaste. Ah, di ganun ng vlogger. Actual niyang pinakikita. Nag-view ngayon yun dahil naka-live siya. Marami siyang follower.
Ano na yon, pera na yon, Jade. Titingnan mo yung mga pamamaraan. Papaano ang mga pamamaraan ngayon ng pagkita? Na dati ka namang nagtatrabaho na, ay hindi ka naman kumikita ng 1,390,000 dyan sa gadget na pinakikita mo. OFW nating mga kababayan, 26,300 USD ang kita mo dyan sa gadget pa lang. Eh, nagbebenta naman talaga sila sa mga platform eh, sa US. Ganyan ang ating mga kababayan, talagang masipag sila. Na, meron na silang 8 hours na trabaho, nag-o-online selling pa rin sila. Yung mga nasa Japan, yung mga nasa South Korea, ganyan ang ginagawa nila. Nagbebenta nga sila, nasa Japan sila, ang binebentahan nila, nagla-live selling sila sa Pilipinas eh. Ganun sila kasisipag, Miss Jade. Kasi inspirasyon nila yung kanilang mga mahal sa buhay. Eh, idagdag mo ito. Nasa Japan ka, papadalan ka namin ito. Direct from the manufacturer. O, nasa South Korea ka, padadalan ka namin yan. Meron tayong shipping papunta sa inyo. Wala pang isang linggo, nasa inyo na. Ibebenta mo na kaagad.